Ah, number one, ang diskarte parang isang maging negosyante, kailangan sipagan mo lang at galingan yung diskarte sa buhay. So yun ang pinaka-importante, sipagan nyo at galingan yung diskarte para maging matagumpay tayo sa buhay.
Yun. Yun.
Para matupad natin yung mga gusto natin sa buhay, yung mga pangarap natin.
Yun.
Walang imposible kung masisipag tayo.
Ito, Diwata. Opo. Ah, receive na po, madam. Deliver po, sir. Reserve na po, ay na. Salamat. Pagka wala namang na ano, atakpan mo na yan.
Wala tayong pagkwanto. Ay, wala ba? Pagkwanto ka. Aba, alis na pala yung ano. Oo, binigay ni ate ni madam. Kinukuha. Bakit kinuha? Wala pang flowers. Lang.
Yan mga ka-discovery, uh, i-interview natin mamaya si Diwata. Yan, uh, ngayon ko lang siya na tiyempoan dito kaya mamaya kukuha tayo ng tiyempo para ma-interview siya. Yan, meron pa kasi siya mga kausap eh. Opya. Yan, mamaya lalapitan natin siya para ma-interview. Uh, konting katanungan. Sana mapaunlakan tayo, medyo busy si Diwata ngayon. Yan, try natin lapitan mamaya. Yan, dami mga ano, customer dito kumakain. Yan, four eleven na ng hapon yan, nagdadatingan na yung mga tao dito. Yan, mamaya i-interview natin si Diwata. Diwata, pwede bang ma-interview ka sandali?
Ay, pwede naman. Anong tanong? Mahirap ba?
Ah, di naman. Ah, bali Diwata, ano, itatanong ko lang, ah, anong diskarte mo para maging successful na ne- is maging isang negosyante?
Ah, number one, ang diskarte parang isang maging negosyante, kailangan sipagan mo lang at galingan yung diskarte sa buhay. So yun ang pinaka-importante, sipagan nyo at galingan yung diskarte para maging matagumpay tayo sa buhay.
Yun. Yun.
Para matupad natin yung mga gusto natin sa buhay, yung mga pangarap natin.
Yun.
Walang imposible kung masisipag tayo.
Oo, kasi galing ka sa baba eh. Yun lang, maingay yung truck. <laughs> Mamaya, maya.
Yan, marami ng ano, malaki na yung pwesto ni Diwata ngayon. Yan, medyo busy siya kaya ano, mamaya ulit lalapitan natin. Nag-ingay kasi yung truck eh. <laughs> Hmm, daming pagkain. Diwata, wala. Ate, sa'yo magbabayad? Magkano po?
one hundred.
one hundred, ate ka lang. Ito po. Yan, kay ate pala magbabayad. Yan, ano pangalan mo ate?
Nini lang po.
Ha?
Ate Nini.
Tapos, sa, sa, saan na to?
Soft drinks po yan.
Ah, sa soft drinks. Tapos yung ano, kukuha ko.
Ito po, pili po kayo tapos sabaw po dyan.
Yung pili tayo. Para matikman natin yung ano.
Pares ni Diwata.
Oo, na-video ko na si Diwata eh. <laughs> Okay na yun.
Nandyan, ewan ko saan ba yun. Nandyan.
Ayun, no, maraming ginagawa, busy eh.
Ayun, yan sir, so, sabaw, kanin, soft drinks dito sir.
Ito sabaw, tapos kanin. Yan. Si ma'am pala yung nagpe-prepare. Yan pala yung proseso. Kay ma'am kayo dadaan. Kay anak niya po si Diwata. Anak niya.
Anak ko panganay.
Eh, seven up namin.
<laughs> Ay, boss.
Dalawa.
Yan, second procedure, magsasabaw tayo.
Lapit po, lapit.
Ayan. Yun, no. Ali yan, boss, no?
Alia.
Ali, sabaw, saka rice. Iyon, no.
Saan?
Yan, lapag muna natin. Tapos kuha tayong kanin. Saan tayo? Kuya, pahingi akong rice, yun. Si kuya. Yan, tagalagay ng rice. <laughs> Ay, sa ano ah, O G ah. <laughs> Original gangster. Ah, kuya, saan yung mga kutsara nyo?
Ay po, may seven.
Ayan, thank you ah.
Tapos na po.
Kuya, yung mga kutsara nyo?
Po?
Kutsara po.
Ayun po sa mga table po, ayun po sir.
Ah, doon. Sige, kuha na lang ako soft drinks, kuya.
Opo, ano po yung
Seven up na lang po. Yun, oh. Si kuya, taga, ano, taga bukas. Ayun si Diwata, oh, busy busy, oh.
Sige po.
Busy busy sa paggagayat. Ito, yan, thank you. Ah, may soft drinks na tayo. Lakas ng sounds, ah.
Excuse. Yan, kain tayo.
Yan na. Tulog tulog ah. Eh, Diwata.
Tabi ng G S I S. Hingi pa tayo sabaw. Kuya, pahingi sabaw. Yan, only sabaw. Ay, lalapit pala. Iyon, thank you. Yan, busy busy si Diwata. Daming ginagawa, oh.
Mura. Kaya sa kaldero. Ingatan, baka mabutas na naman.
Yan, tatanong tayo kay Diwata. Diwata, huling tanong ko na. Ah, Diwata, saan tong bago mong pwesto?
Diokno Boulevard pa din, malapit lang sa dati kong pisto kung saan tayo lagi nakiklearing. So, maganda rito kasi wala nang clearing dito, for sure. So, sure na din tayo dito na twenty-four hours tayo bukas. Uh, lampas lang to ng G S I S bago lumiko ng uh, Amazing.
Ayun.
Galing ka ng tulay sa Diokno Boulevard.
Hmm.
Dati kong pwesto, diretsuhin mo lang, lampas ka lang ng gate ng G S I S. Makikita mo na yung bago kong pwesto. Dito lang, malapit lang.
May, marami bang parking dyan para sa mga riders natin?
Maraming parking dito.
Yo, libre, libre naman.
Mm, libre, pero yung iba may bayad.
Ah, ganon.
Kasi mayroon ano dito, may parking fee, parking.
<laughs>
Pero hindi lang ako sure kasi hindi ko pa nakakausap.
Oo.
Pero kadalasan naman nakikita ko yung mga pumaparking ngayon na kumakain, parang hindi pa nila sinisingil.
<clears throat>
So hindi ko lang alam kung yun na talaga yung patakaran nila.
Uh, bali, ito sigurado hindi na makiklearing to kasi oo, kasi ano, private na yan.
Ay, one hundred percent. Private na kasi to, hindi na to pag-aari ng government.
Eh, yung bagong pwesto ni ano. Tapos ito yung pinaka-parkingan nyo. Yan, may mobile pa. <laughs> Yan, yan yung pinaka ano nyo. Yan mga ka-discovery, ah, hanggang dito na lang ang ating vlog dito sa pwest, bagong pwesto ni ano ni ni Diwata Pa- Pares Overload yan. Yan, ito yung bago niyang pwesto, ah, private na siya. Bali meron nang naupahan si si Diwata na magandang pwesto dito sa ano, Diokno Boulevard dito sa may Pasay City. Yan, ah, marami nang kumakain at meron ng mga parkingan. Yan, makakapag-park na ng maayos yung mga ano natin, mga riders saka yung mga gustong kumain. Hindi na makiklearing si ano si Diwata. Yan, nakakuha na siya ng malapit lang na pwesto sa dati niyang pwesto. Iya mga ka-discovery, hanggang dito na lang ang ating vlog dito sa Diwata Pares Overload. Yan, hanggang dito na lang, hanggang sa muli. Thank you for watching.